Narito naman po ang ating gabay ng pag-ibig para po ito bukas, araw po ng Biyernes, Hulyo 12. Ano nga ba ang naghihintay ng kapalaran ng ating pag-ibig para bukas? Para po sa may mga zodiac sign na Aries, ang iyong maalab na kalikasan ay kitang-kita sa ngayon. Isang bugso ng iyong damdamin o pagiging malikhain ang maaring magbigay buhay sa isang romantikong pag-ibig. Kung kaya't sorpresahin mo ang iyong kapareha ng isang biglaang date. Ayan po ang ating Aries. Para naman sa mga Taurus, ang pakiramdam ng katatagan, seguridad at ay mahalaga sa iyong buhay pag-ibig sa ngayon. Magtuon ka ng isang malikhain at maaliwalas na komportableng kapaligiran kasama ang iyong mahal at maglaan ng oras para sa isa't isa. Yan po ang ating Taurus. Para naman sa isang Gemini, para po sa may mga zodiac sign na Gemini, ang komunikasyon ang susi ng isang masiglang relasyon sa ngayon. Ibahagi ang iyong mga saloobin, pangarap at pag-asa sa iyong karelasyon. Ang makabuluhang pag-uusap na ito ay mauuwi sa masayang biruan. At yan po ang ating Gemini. Kung ikaw naman ay pinanganak sa zodiac sign na Cancer, para po sa Cancer, ang iyong pagmahal sa panig ay nagkumikislap sa ngayon. Ipakita sa iyong karelasyon kung gaano mo siya kamahal sa pamamagitan ng iyong maingat na kilos at ipakita mo ang iyong pag-aalaga sa kanya. Ayan po ang ating Cancer. Pag ikaw naman ay pinanganak sa zodiac sign na Leo, para po sa isang Leo, ang iyong romantikong kumpiyansa ay magnetiko. Hayaan ang iyong kaparehas na makapagsaya sa iyong liwanag. Ang isang romantikong gabi sa labas o isang sorpresang regalo ay maaaring magpatingkad lalo sa inyong pagsasama. Ayan po ang ating Leo. Para naman sa mga Virgo, magtuon ng malikhaing isang maayos at organisadong buhay pag-ibig sa ngayon. Ang maliit na kilos ng serbisyo at atensyon para sa iyong karelasyon, ngunit detalyado ay tiyak na magiging maalab ang kanyang puso para sa iyo. At ayan naman ang ating Virgo. Para naman sa may mga zodiac sign na Libra, ang pagkakaisa at balanse ay mahalaga sa inyong relasyon ngayon. Maghanap ng kompromiso at makakahanap ka ng kasunduan sa iyong kapareha. Ang isang romantikong gabi ay isang maingat o isang maingat na regalo ay makakatulong upang mas lalo kayong magkakaroon ng pagkakaunawaan.
Para naman sa Scorpio, ang iyong matinding pagnanasa ay hindi mapag-alinlangan ng sinuman. Makipag-ugnayan ka sa iyong karelasyon. Isang malalim na emosyonal na antas at isang taos-pusong pag-uusap sa pagitan ninyong dalawa. Ang maswerte, oh sorry, ayan po ang ating Scorpio. Para naman sa Sagittarius, ang pakikipagsapalaran, pakikipagkusang or pakikipag-usap ng kusang loob ang susi ng isang masayang araw kasama ang iyong kapareha. Surpresahin mo siya ng isang date nang hindi niya nalalaman. Ayan po ang ating Sagittarius. Para naman sa Capricorn, ang kalidad na oras ay napakahalaga para sa inyong relasyon. Magtuon ng isang mahalagang oras or mahabang oras para makasama mo ang iyong karelasyon at maramdaman niya ang iyong sinseridad. Yan po ang ating Capricorn. Para naman sa mga Aquarius, para po sa may mga zodiac sign na Aquarius. Ang iyong pananaw sa buhay pag-ibig ay maaring maging simula ng pagkakaroon ng hindi pagkakaunawaan. Bago mo isangguni ang iyong nararamdaman or ang iyong anuman ang iyong saloobin, tiyakin mo muna na hindi ka makakasakit ng kanyang damdamin. Ayan po ang ating Aquarius. Para naman sa Pisces, para po sa Pisces, minsan ang ating imahinasyon ay nagiging overthink o minsan nagsusobra tayo ng imagination, nag-overthink tayo. Ito ngayon ang dapat ninyong iwasan or ninyong iwasan dahil maaring magkakaroon ngayon ng hindi pagkakaunawaan sa pagitan ng inyong relasyon dahil lamang sa isang pagdududa na wala sa lugar. Kaya maging maingat or wag masyadong mag-iisip. At ayan po ang ating Pisces. At ito po ang ating gabay ng pag-ibig para po ito bukas araw po ng Biyernes, Hulyo 12.